Parang nasa nature documentary ang magkakaibigang nag-boating trip sa Zamboanga del Sur. Nakita kasi nila ang kumpol ng mga dolphin at balyena na tila nagsasanib puwersa para protektahan ang isa't isa laban sa mga pating. Puso na yan sa report ni Ian Cruz.
One in a million para kay Jomar at kanyang mga kaibigan ang recent boating trip nila. Habang naglalayag mula Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Sur, papuntang Pagadian, Zamboanga del Sur, may nakita silang dalawang dolphin. Sinundan nila ang mga ito at dinala raw sila sa grupo ng mga dolphin na nagdala naman sa kanila sa isang sperm whale na nagpakitang gilas sa tricks. Nang sundan naman nila ang sperm whale, lalo pa silang na-amaze sa nag-welcome sa kanila. Whale, whale, whale! Sandamakmak na sperm whale! Ang mga tagpong yan sa Illana Bay sa Tukuran, Zamboanga del Sur, too good to be true raw, sabi ni Jomar. Pero na-curious sila kung bakit nakapaligid ang mga dolphin sa mga balyena. So Jomar jumped into the sea at nagulat daw siya nang sa kanyang ilalim may tila pating. Kaya dali-dali siyang umakyat sa bangka. So Jomar, who jumped into the sea, jumped to conclusion. Baka pinoprotektahan nila ang isa't isa sa mga pating. Nakitaan nga raw nila ng mga kagat at dugo ang ilan. Ang kanilang wild adventure sa dagat, dolphinitely memorable. Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.